Ang mundo ng mga idols ang isa sa mga industriya na nagbibigay at nakakatanggap ng napakaraming pagmamahal. Maraming mga fans ang handa na ibigay yung mga oras nila, yung effort nila, or yung pera nila para sa mga minamahal nilang mga idols. Pero marami rin ang mga pagkakataon sa industriyang ito kung saan ang mga fans ang dahilan para maging madilim ang mundo ng mga idol nila. Kagaya na lang ng kwento natin yan ngayong araw, kung saan ang isang K-pop idol ay pinadalhan ng napakaraming mga bulaklak pero pampatay. Ang tanong ngayon ay bakit pinadala sa kanya to? At siya nga kaya ang lalaki sa video na nakikitang umiiyak nang makita ito? Ang kwento natin ngayong araw ay ang Death Threats and Death Flowers, The Story of Riize Seunghan.
So I'm in front of the SM building right now, and there's layers of layers of flowers for funerals. Let me show you. And it says, RIize is 6, and they don't want Seunghan back at all costs. Out with Seunghan is crazy. It really feels like he's dead. There's hundreds of these. They're really taking a stand. I don't know how to feel about that. How do you feel about that? Excessive? Maybe.
Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell dahil meron tayong 1,000 GCash giveaway. Promote ko lang din po yung aking Instagram. Maraming salamat sa lahat ng mga nagme-message sa akin. Araw-araw, ang dami laging nagme-message sa akin. So, mag-message lang po kayo. Itag nyo lang po ako. Anyway, diretso na tayo sa kwento natin ngayong araw. Simulat sapul, para maintindihan natin ang kwento, kailangan natin makilala yung grupo na RIize. Ang RIize ay masasabi, no, na isa sa mga paangat o pasabog na na mga bagong South Korean boy band na binuo ng kilala na SM Entertainment. Meron silang 7 miyembro. Pakita natin sina Shotaro, Yunsok, Sungchan, Wonbin, Sohee, Anton, at ang bida natin ngayong araw na si Seunghan. Nag-debut sila September 4, 2023. Halos isang taon pa lang din, no? Sa single album na Get a Guitar. Alam mo, nagagwapuhan. Tinignan ko yung mga larawan nila, hindi ako pamilyar sa kanila, pero nagagwapuhan itong mga lalaking ito at sure na sure ako nasisikat talaga sila. Ang sabi, ang RIize daw ay nabuo sa pag-combine ng salitang rise or papaangat at realize. Ibig sabihin, no, na sabay-sabay aangat ang grupo at sabay-sabay nilang marirealize yung mga pangarap nila. That being said, 2023, maraming mga fans ang nag-e-expect na ay lalaki at magyayabong ang grupo na ito. Until nung taong mismong iyon, may kumalat. Seunghan viral photos. Magfo-focus tayo ngayon kay Seunghan. Bago pa man sila mag-debut, may mga nakakalkal na sa mga pribado nilang buhay, specifically dito nga kay Seunghan. Sa isang larawan, ipinapakita na si Seunghan ay naninigarilyo. Bata pa siya dito, this is pre-debut. Ngayon, marami yung kumukutya dito. Given naman po talaga, no, hindi tayo dapat lahat, even mga tao na nagyoyosi, sasabihin sa inyo na huwag kayong magyosi. Nakakasama talaga ang pagyoyosi. So, naiintindihan natin kung bakit kinukutya yan. Marami nagsasabi na dahil dito ay hindi siya karapat dapat maging idol at dyan mag-uumpisa yung galit nila sa kanya. Aminin na natin, no, para sa maraming mga fans, kailangan yung isang idol ay perpekto talaga, someone na titingalain talaga nila. At kumbaga, parang walang bahid ng kahit anong dungis. Nakita rin si Seunghan na humahalik sa partner niya raw ata ito sa isang larawan. At dahil dito, maraming mga fans ang nagalit. Like many artists, no, maraming fans na ayaw na nakikita nila may karelasyon yung mga iniidolo nila. Iba-ibang rason actually. Ngayon, dahil sa mga kumalat na larawan na to at sa unti-unting pagsabog at pagkalat ng napakatinding mga komento na nagbibigay ng hate kay Seunghan sa grupong RIize at sa SM Entertainment, hindi mapagkakaila na in some ways, magkakaroon ito ng apekto doon sa grupo. At dahil dyan, magkakaroon sila ng isang napakalaking desisyon. Ang desisyon na yan ay ang pansamantalang hiatus ni Seunghan. Seunghan's hiatus, November 22, 2003. Ang SM Entertainment, management ng RIize, ay nagsabi na si Seunghan ay lilisan muna sa mga kaganapan ng buong grupo. Hindi pa naman siya inalis, pero kumbaga parang O wag ka munang sumali para palipasin muna natin yung galit ng mga tao. Baka makalimutan din nila to. Kaya nga hiatus siya. Indefinite leave, kumbaga. Dahil na rin ito sa mga nagiging epekto ng issue niya sa kabuuan ng grupo. Siguro, paraan ito ng SM Entertainment para iligtas yung nagawang paghahanda na oras at pawis ng ibang mga miyembro para hindi masayang. As for Seunghan, gumawa siya ng isang handwritten apology sa Weverse na isang fan communication platform. Sinabi na dito yung lungkot at pagsisisi niya sa mga nagawa niya sa nakaraan. Ang sabi niya, ito yung message ha, humihingi po ako ng kapatawaran. Marami akong mga nagawa sa nakaraan na alam kong dahilan para marami ang masaktan. Sa ngayon po, nagre-reflect ako sa sarili ko at sa mga nagawa ko. Gusto ko pong humingi ng tawad sa RIize at sa mga fans nito na grabe ang suporta sa amin. Marami na po akong nagawang damage at dahil dito, lalo ko pa pong pagsisikapan para mas maging mabuting tao ako. At sana dahil dito ay matupad ko yan. Inuulit ko po, humihingi ako ng tawad sa lahat. Ito ngayon yung tanong, sino ba yung nag-leak ng mga photos na yan? Alam natin marami talagang ganyan, di ba, ng mga naninira. Natalakay na natin to eh. Parang hiwalay na industriya siya sa Korea eh, di ba? Alam natin na pagdating sa mga idol, talagang magaling sila magtago ng mga buhay ng mga idols, especially pag pre-debut, private talaga. Nasa culture talaga nila na private yung ganitong buhay. So nagbigay ng statement yung agency nila. Ang sabi, natukoy na po namin kung saan ito galing, kung sino ang nagpakalat nito. At sabi rin nila na dahil dyan, magte-take kami ng legal action. Kasi yung ginawa nila sa RIize at kay Seunghan ay defamation, cybercrime, at intimidation. So seryosong seryoso na siya. Dahil dito, pansamantala, naging 6 na muna ang miyembro ng RIize. Sila na lamang sina Shotaro, Yunseok, Sungchan, Wonbin, Sohee, Anton, and this time, si Seunghan wala na. Makikita natin no, sa mga activities nila, hindi na po talaga siya kasali at hindi siya nagpapakita talaga. As in talagang in-isolate siya. Pero may plano rin pa rin naman kasi sila na ibalik siya. Eto na, pag-uusapan na natin yan ngayon. RIize is 7. Ito yung sigaw ng napakaraming mga fans. Ang tawag sa kanila ay Bryze. Sana tama pagkakabanggit ko, hindi ko alam kung paano kasi siya sabihin.
Kasi ang ibig sabihin daw nito ay, ayon sa mga nabasa ko, ay parang breeze. So hindi ko alam kung breeze or breeze ang pagkakabanggit diyan. Kasi kagaya daw ng breeze, eh sabay silang umaagos, no, sa paglipad ng mga idol nilang RIize. Ang mga Brize, aaminin na natin, eh disappointed sila sa action nitong si Seunghan. Pero mahahati sila sa dalawa. At dito na nga mag-uumpisa yung conflict ng kwento natin ngayong araw. Marami sa mga Brize, especially ha, importante lang din sa context ng kwento natin, mula Korea ang kumukuntya sa kanila. Pero internationally, especially when it comes to Western culture, hindi or wala silang nakikitang mali sa paninigarilyo or paghalik ni Seunghan. Ako rin mismo, magkokomentaryo lang po ako na mali ang paninigarilyo, especially kung bata pa kayo, pero I don't think it's enough para tanggalin or i-strip siya, no, dun sa pangarap niya. Pwede itong itama eh. Lahat ng pagkakamali, naniniwala ako, ay pwedeng itama. Ganon din yung paghalik ni Seunghan dun sa partner niya ata itong nasa picture. Or kung may mali man, di ba, wag sanang wakasin yung career niya dahil marami na silang pinagtrabahuhan din dito. Marami na silang araw ng mga prinactice, may mga nagawa na silang mga kanta, at mababago lahat yun kung tatanggalin siya, di ba? Anyway, marami din sa kanila yung nagagalit sa SM Entertainment. Bakit kanyo? Kasi sinabi nila, pwede naman pong turuan na lang natin si Seunghan. Pwede namang hindi niya na ulitin yung ganitong mga bagay. Ginagamit nila yung salitang unjust treatment kay Seunghan. Marami sa kanila ang nagsasabi na SM Entertainment, huwag kayong mag-give in sa dinidikta ng mga toxic na fans. Ginagamit nila yung term na bullying. Binubully daw ng mga fans ang SM Entertainment, RIize, at syempre si Seunghan. Kahit na dinidiin nila na hindi dapat mag-hiatus itong si Seunghan, wala pa rin sila nagawa. Nagtuloy-tuloy pa rin yung activities ng grupo na hindi siya kasali. Pero sa mga activities na to ha, every time, parami ng parami yung mga nagbibigay ng suporta. In fact, ito, pag-uusapan natin yung RIize FanCon na tinatawag na Rising Day. Wala dyan si Seunghan. Pero makikita mo, no, na hindi lang dyan, maraming mga nagwawagayway ng banner na nakasabing RIize is 7.
Aminin na natin, ako po sobrang fan ako ng EXO noon. Ano talaga, medyo mabigat talaga sa pakiramdam pag nakikita mo na hindi na nakulang na yung mga idol mo. Ganon din yung kwento natin ngayon kay Liam Payne, 'di ba? Maraming malungkot ngayon kasi hindi na sila makokompleto. Anyway, madalas nilang ginagamit din or pinapatrending yung hashtag na #RIize7. Siguro para makita ng SM Entertainment na ito yung gusto ng napakarami. So, tweet sila ng tweet, post sila ng post, #Riize7. Okay, damihan pa natin yung mga banner, damihan pa natin yung mga nagsasabi. Isigaw natin to pag nandun silang lahat para makompleto sila. At naririnig ito ng SM Entertainment, which brings us sa climax ng ating kwento, ang pagbabalik ni Seunghan sa RIize. Dito na sa parte ng kwento natin, mag-uumpisa na kumbaga dumilim ang mga pangyayari. Ako ang tatanungin ha, krimen itong ginawa nila sa idol nila. At mapapasok natin sa true crime itong kwento na ito. Matapos yung 10 months, matagal to ha, especially for someone so young. 10 months siyang nawala at hindi nakasama ng grupo. Tiniis niya yon. In-announce nila bigla. Okay, nakikita namin yung mga pinaggagawa nitong mga fans. Okay, gusto nila na ibalik itong si Seunghan sa RIize. October 11, 2024, sinabi nila matatapos na ang hiatus ni Seunghan at babalik na ulit siya sa grupo. Makikita natin no, na yung mga nagpapatrending, nagtataas ng mga banner, talagang masayang masaya sila at ang dami sa kanila yung sobrang excited talaga. May mga nakikita pa ako na naiiyak daw sila kasi makukumpleto na yung mga idol nila. Pero, eto na. Kung may sobrang taas na reaksyon, may sobrang babang reaksyon din. Marami yung mga nagsabi, no, na kung ibabalik nyo si Seunghan sa grupo, ibo-boycott na lang namin ang buong grupo. Wala na kaming pakialam dyan. Hindi lang bastang boycott ha. Meron din ng mga tao na nagpo-protesta laban dito sa move na ibalik si Seunghan sa RIize. Sinasabi nila, huwag nyo na ibalik sa grupo yan. Gumawa na kayo ng desisyon na permanente na siyang maaalis sa grupo. Which leads us dito sa susunod na parte ng kwento natin, yung mga death threats. Marami na nagagalit. Eto na ngayon yung climax. Itong mga fans na nagpo-protesta dahil sa sobrang ayaw nilang bumalik si Seunghan, ito yung ginawa nila. Nagpadala sila ng napakaraming mga bulaklak. Pero hindi lang basta-bastang bulaklak. Nakakakilabot kung makikita mo. Kasi yung mga bulaklak na yan, eh yung bulaklak na ginagamit sa mga patay. Nakakatakot kung papadalahan ka ng ganyan kasi hindi mo maglalaro yung isip mo sa kung ano yung mensahe dito. Ang mas nakakatakot pa, yung mga mensahe na yan, eto, yung ilan ha, sabihin ko sa inyo. Nakalagay sa iba, RIize is 6. Which is kontra doon sa RIize is 7 na pinapatrending ng mga loyal fans nila. Yung iba naman, naglalagay ng rest in peace na para bang si Seunghan, eh, patay na. May mga magsasabi, no, at ang interpretasyon ko rin, eh, medyo death threats ito at sobrang below the belt talaga. Yung death threat na yan, it could be literal or it could also be metaphorical. Kasi yung pwedeng yung buhay niya, no, okay, patayin na natin ito siya. Or pwedeng yung metaphorical, which is yung career niya, patayin na natin yung career niya. That being said, metaphorical o literal, nakakatakot yan kung makaka-receive ka ng ganyan. At para sa akin ha, krimen yan. Krimen yang ginawa nilang ganyan. Hindi sa pinoprotektahan ko siya sa mga ginawa niya, pero X po talaga. Kumbaga, kinokross na nung linya, no? Marami nga nagsasabi na parang hawak nyo na raw yung buhay nung idol. May mga fans na gustong kinokontrol na nila yung idol nila. Parang gano'n na yung nangyayari. Anyway, tignan ulit natin yung mga photos. Sinearch ko at nakita ko na grabe! Sobrang dami pala ng mga bulaklak talaga. Sobrang dami ha. At hindi lang basta yung mga bulaklak, yung mga tao rin online, eh talagang ginagatungan din. Parang deserve niya yan, tanggalin niyo na yan, hindi na makakaganda sa imahe ng grupo yan, alisin na yan. Hindi naman tamang tao yan. However, sa other side of the spectrum, sinasabi nila na too much daw ito at hindi rin naman deserve ni Seunghan. Ito yung mga tao na naniniwala na dapat bigyan siya ng second chance. Miski ako eh, di ba? Miski ako, hindi nagtatapos ang pagkakamali sa pagkakamali nating lahat. Pwede nating baguhin yun eh. Yan palagi ang stand ko. Marami rin yung nagsasabi at gustong pag-usapan ang pagiging toxic ng mga fans, which is yung pagdadala nga nitong mga bulaklak na to. Marami yung mga fans na even sa atin, no, hindi alam or ayaw i-acknowledge na yung mga idol nila ay may mga sariling buhay. Eto ha, sa akin lang to, napag-usapan na rin namin to ng mga friends ko before, pero ang mga idols, no, hindi po natin alam yung mga personal nilang buhay. Marami sa kanila, ang masasabi ko sa inyo, no, nakatago talaga, no? Wala tayong kaalam-alam kung ano yung nangyayari sa personal life nila. Maaari yung iba dyan, kasal na. Maaari yung iba dyan, may pamilyado na.
Hindi natin malalaman niya. Hindi na ako magbabanggit, pero that is the reality. Especially for a country like Korea, kung saan pribado talaga lahat. Magkaiba po kasi talaga, no, yung idol life sa personal life. Pag tinanggal nila yung mga wigs nila, no, yung mga nakalagay sa mga buhok nila, yung mga makeup nila, normal na tao po itong mga ito. At palabas po ang lahat ng nakikita natin. Kaya nga show business eh. Palabas po ito. Pag uwi nila ng bahay nila, maliligo sila, tatanggalin na nila lahat. Normal na tao na sila. Mapapaisip ka kung ano yung naging reaction ni Seunghan dito. Which is why mapupunta tayo dito sa next part ng video natin. Maraming mga netizens yung nagki-claim na ang lalaking bumisita daw dito, no, sa mga bulaklak pampatay ay si Seunghan. Tingnan natin yung video. Sabi ng isang netizen, nakita raw itong lalaking ito galing sa building. Nakasuot daw na parang isang trainee at makikita mo na napakalungkot daw nitong lalaking ito. Ito yung video. Tatanungin ko kayo kung sa tingin nyo, eh si Seunghan ba yung nandyan sa video na yan. Ayon pa sa mga kwento, no, may mga nakakita daw na yung lalaki, nung makita yung mga bulaklak pampatay, nag-breakdown daw doon din mismo. And at this point, hinihintay na lang ano kaya ang mangyayari sa kanya. Ano kaya yung magiging desisyon ng SM Entertainment sa kanya? Seunghan leaves riize. Napakabilis ng desisyon. Just 2 days matapos ang announcement na babalik siya sa riize, alas 12 ng madaling araw, ang Wizard Production or ang team na nag-handle ng management ng riize ay nag-post sa social media nila na si Seunghan ay opisyal nang aalis sa grupo. Maraming fans yung nalungkot ulit. At dahil dito, gumawa ng panibagong liham si Seunghan. Sa letter, sinabi niya na isa na raw mismo siya sa mga nagdesisyon na umalis sa grupo. Siguro dahil sa sobrang grabe din yung ginawa ng mga fans. Sabi niya na sarili niya lang daw yung iniisip niya. At sa pagpilit niya ng kagustuhan niyang bumalik sa grupo, lalo niya lang daw nasasaktan yung grupo. Lalo na yung mga kaibigan niya, no, na mga members ng riize na wala namang ginawang masama. Dahil dyan, nasabi niya na I think ang best na decision, ang pinakatamang decision ay ang umalis na lang siya sa grupo para wala nang masaktan. Ito ngayon yung aftermath ng pangyayari. Marami yung nagalit. Nag-away-away both sides pagkatapos nito. Marami yung mga Brize na fan ha, nagsasabi ng riize is 7, yung pumunta dun sa mga bulaklak at sinabi nila na pinagsisira daw nila to. Kasi nakakabastos din naman kasi talaga. Instead, no, dahil nakikita nila na nalulungkot at especially napanood nila yung video, ginawa nila, chineer nila yung idol nila. In fact, sa opisina daw ng SM Entertainment, sa harap daw, Ang daming naglagay ng mga LED trucks na nagdi-display ng mensahe nila ng pagsuporta kay Seunghan. Sinabi rin nila, no, na while they are there to express support kay Seunghan, ina-express din nila yung galit at inis nila sa SM Entertainment kasi sinusuportahan daw nila yung bullying na ginagawa ng toxic fans kay Seunghan. At dahil dyan, nag-umpisa yung napakaraming mga online petitions para ibalik siya ulit sa RIize. Hindi na po natin alam kung ano pang mangyayari dito, pero I think, no, na final na to, na aalis na talaga siya. Yan ang hula ko. Pero I think marami pang pwedeng mangyari, tignan natin. Dahil doon, nagtrending sa internet yung mga hashtags na kagaya ng hashtag Justice for Seunghan at hashtag SM Supports Bullying. Puntahan ngayon natin yung RIize. Sabi ng mga kagrupo niya, matagal daw nilang pinag-uusapan yung pagbabalik nitong si Seunghan. Diniscuss nila ito ng malala at karamihan sa kanila, miski ang agency, suportado yung desisyon niya na bumalik sa grupo. That being said, marami kasi talaga yung nagmamahal kay Seunghan. Pero ang buong kwentong ito ay isa rin sa mga patunay na may mga panahon talaga na ang mga fans ang kontrabida sa buhay ng mga idolo nila. Which brings us sa ating question of the day. Mag-like, subscribe at notification bell kayo para sa mga gustong sumali sa 1,000 GCash giveaway natin. At ipopromote ko lang din po yung aking Instagram at ang aking TikTok. Ito na yung tanong ko. Sa tingin nyo ba, sapat na dahilan ang paninigarilyo at paghalik sa partner para sibakin si Seunghan at itigil siya sa pag-abot sa kanyang mga pangarap? I-comment mo yan sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.